Hello guys! I'm back! Nandito kami nag-reunion kasama ang dating Tian TV family.
At syempre, hindi mawawala ang kainan!
Mabagal kumain ay mauubusan. <laughs>
Eh, handa ka na bang kumain? Handa ka na bang kumain?
Ready na ready.
Iniwan nyo kasi si Jay. Ready na ready. Ready pa sa battery. Oh, iniwan nyo kasi si Jay eh. Saan ba yung kapatid ni Jay? Carlo ba?
Trabaho.
Ah, trabaho pala eh. Sa ngayon, kakain na tayo. And shout out kami sa mga kasama namin na hindi pa kami kompleto, no? Oh.
Pero may panahon din.
Ano masabi mo, Raquel, na hindi kasama sila Rhea, sila Sandy, sila Kisha, sila yung iba halos lahat?
Ano, masaya naman kaso hindi kami kompleto pero abangan sa next vlog, makukompleto din kami.
Yeah! Wow. Baka soon, no? Yan, baka soon maging kompleto kami. Ikaw, okay ba sa'yo maging kompleto?
Oo naman. <laughs>
Kahit hindi kami kompleto, kompleto namang araw ko kasi nandito si Sheena.
Ikaw ay tila sining sa museong di naluluma.
Okay, kailangan natin kumain para maging kompleto na yung araw natin. Okay, sige, kain na. Let's go!
So, bago tayo kumain, kailangan muna natin magdasal para magpasalamat sa mga blessings na natanggap namin.
Okay. Put ourselves in the holy presence of God.
Okay. Thank you po, Papa God, sa mga blessings na natanggap namin. Sobrang saya po namin, lalo na ako na nagkasama-sama po ulit kami. Sana po ay bigyan niyo pa po kami ng maraming blessings at sana sa susunod na vlog namin ay kompleto na kami. Maraming maraming salamat din po sa nag-sponsor ng food namin ngayon at thank you po sa lahat ng blessings. Yun lang. Amen.
Amen. Okay, kain na. In 3, 2, 1, let's go!
Tayong kakain ito, papunta sa paa.
Tayo lang daw, tayo. Ay, baril lang.
Thank you po kay Tita Marlene, Tito Joe, and Lolo Tony.
Hello.
And shout out pala kami kay Sir Carlos. And shout out kami kay Nakalittle.
Ug may lain ka na karon, ikaw ra. <laughs> Nagmaoy si Jaya.
So, paano kantahan? Paano kantahan?
Bisan pa og may lain.
Kinantahan si Jay.
Nagmamaoy si Jay, guys. Iniwan ng shota niya.
Pakiramdam mo, anong nangyari kay Jay? Bakit siya nagganyan?
Iniwan siya ng shota niya.
Uy, iniwan pala. Iniwan ka daw, Jay. Ah, wala daw. Ano, not feeling well yan si Jay. Meron niyang dinaramdam.
Hala, anong dinadaramdam mo?
<laughs>
Gusto ko lang batiin yung mga viewers sa Tian TV at naghanap sa akin na pasensya na kung nawala ko pangsamantala sa vlog. Pagsisikapan ko na makasama ako ulit sa vlog kahit busy ako. At magsisikap ako na mamahalin ko si Shena ng habang buhay.
Yeah!
Buhay, oh.
Panghabang buhay.
Oh, kung pagsikapan mo, ano may kanta mo kay Sina?
Magpakailanman.
<laughs> Magpakailanman.
Hindi magbabago.
Magpakailanman man yung kinanta.
Shoutout pala sa mga naghanap sa akin sa vlog. Ngayon lang ako nakabalik kasi sobrang busy sa school. Gusto ko palang batiin ang lahat ng sponsor sa Tian TV, sila Tita Marilyn, Tito Joe, Lolo Tony, at Sir Carlos, Joey, Sir Jose.
Oh, tuloy.
At <laughs> shout out din pala kay Tita Marilyn at Lolo Tony, Sir Carlos, Sir Jose, at Sir Tito Joe pa, at si Tito Joe pala. Nakalimutan ko. <laughs>
Tawa.
<laughs> At salamat pala Tito Joe, hindi nyo iniwan si Chan sa vlog.
Roy, Roy, saan yung ano, saan si Anaros?
Anaros? Na si Anaros.
Saan si Anaros?
Ha?
Yung asawa mo.
Si Anaros, wa dire.
Ha?
Kwinta ka? Kwinta ka?
<laughs>
Kwinta ka? Na, bagong ka.
Ah, ito Anaros, oh. <laughs> Ah, si Jijil, si Jijil, ah, si Jijil. Ito pala si Jijil. Hello guys! Hey, welcome to my vlog guys! <laughs> Pati na ko elak guys! <laughs>
Shout out pala sa lahat ng mga viewers ng Tian TV. Pasensya na po dahil hindi po ako palaging nakakasama sa vlog kasi may trabaho na po ako at medyo busy na din po. At saka gusto ko lang din po palang i-shout out at kamustahin yung mga beloved sponsors namin, lalo na si Tita Marilyn, Tito Joe, Lolo Tony, Sir Carlos, Sir Joey, at saka si Sir Jose. Kamusta po kayo? <laughs>
So yun guys, dito na magtatapos ang aming vlog. At meron nga pala kaming isa shout out.
Special shout out nga po pala kay Philip Sala Vlog from San Miguel, Leyte.
Shout out!
And shout out nga pala kay Rafi Parcon, watching from Bacolod City, Negros.
Shout out!
Shout out!
Last but not the least, special shout out din po pala kay Fred Brigonia from Washington, USA.
Shout out!
Shout out!
At shout out para
Shout out nga pala kay
Kay Michael De
kay Michael
Michael De Los
Los
Bisa
Santos.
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 Shout out nga po pala kay Tita Marilyn.
At Tito Joe, at
At Lolo Tony,
At kay Sir Carlos!
Sir Carlos.
At kung bago pa lang kayo napadpad sa aming YouTube channel, don't forget to
<laughs> Like, like,
like! Balik, balik, balik.
Ikaw, ima-click.
Okay.
1, 2, 3, go.
At kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, don't forget to click the
Like,
comment,
share,
Ay, ako na!
Subscribe
mo
Yeah! Balik, balik, balik! Balik, balik, yak! Sige, 1, 2, 3, go. At kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, don't forget to click the
like, comment,
share,
and subscribe.
At notification bell. Yeah!
Yeah!
Bago ang lahat, gusto ko lang magpasalamat kay Tito Joe sa binigay niyo pong monthly allowance sa akin, kay Chan at kay Cindy. Thank you so much po, Tito Joe. Malaking tulong na po iyon sa amin. And gusto ko din magpasalamat kay Sir Carlos sa binigay niyang 13,000 na pangbayad sa motor ni Chan. And yung sobra doon is hatiin daw namin ni Chan. Thank you so much po, Sir Carlos. And gusto ko din magpasalamat ulit kay Tita Marilyn, Lolo Tony, and Tito Joe.